Guys!
Anong kinalaman nito sa akin?
Hindi mo agad nilinaw ang kontrata.
Hindi ko alam na hiwalay ang ako.
Good morning!
Ang order na ito.
Maglalatag na na tayo. Magtutupi ng higaan.
Gaya ng sabi niya, aking asawa, maliban kung humingi ka ng muling pagpapakasal at maging miyembro ng pamilya ni Shen, hindi kita matutulungan.
Kung lumuhod ka at nagmamakaawa, siguro pag-iisipan ko.
Tatawagan ko ang Pangulo. Ako mismo ang magsasabi sa kanya, Miss Jiang Yi, hindi mo naiintindihan ang nilalaman ng kontratang ito. Ang bilyong-bilyong order ay hindi maliit na proyekto. Maaaring hindi kayanin ng Shen Group, ngunit kaya ko ito.
Oo, hindi nga kaya bilang pamilya. Ngunit kaya ito ng aking anak. Ang malaking Chamber of Commerce gumagamit pa rin ng proyektong ito. Tawagan mo yung Pangulo para mahusga.
Ang kontrata ay ginawa mismo ng Pangulo. Ang lahat ay nakabatay sa kontrata. Paano haharapin ng marangal na Pangulo ng Washington Chamber of Commerce ang ganitong walang kwentang bagay?
Hanapin mo kasi. Mamaya lilitaw yan. Tignan mo.
Payo ko, huwag mong ipahiya ang sarili mo o si Secretary Du.
Ikaw, nakipagsabwatan ka sa kanya. Naglatag ka ng bitag para sa akin na walang abiso sa Pangulo.
Kaya ng dalawang ito, mga tapsi at walang hiya.
Hindi ka panipaniwala at may usap-usapan na mabangis ang estilo ng Pangulo. Kung malaman niya ito, lagot sila.
Oo, matagal na kaming magkakilala ni Secretary Du, pero hindi tulad ng sinasabi mo. Hindi mo aaminin?
Kung ikaw ay inosente, anyayahan mo ang iyong Pangulo na pumunta dito. Sigurado ka ba? Naniniwala akong magiging interesado siya sa relasyon ninyo sa kahayagan ng magbigay ng patas na hatol. Kung gayon, Presidente, pakiupo na.
Oh? Oh, siyang presidente. Hmm?
Ngayon, may magandang kaganapan.
Tumigil ka sa pag-arte. Bumaba ka na. Sigurado kong peke siya.
Taon-taon pumupunta ako sa Jiangsu para sa Weishan Chamber of Commerce, responsable sa bilyong order. Kilala ang aking pagkakakilanlan. Kung totoo ang sa akin, hindi pwedeng peke ang presidente. Ngunit kinontrata ng pamilya mo ang presidente na walang dahilan.
Hindi!
Tumahimik ka! Gusto mo bang mag-imbita ng vendor pagkatapos mong kumpirma ang bilyong ito?
Tama. Maliban sa kanya, lahat ng tao dito ay pwedeng dumalo.
Oh, si Shen Ziliang ay nasikreto.
Huh? Hmm. Sino nagsabing masama ang mga babae?
Madami din hiningi ng oras.
Mas malakas si Shen Qingliang kaysa sa manugang.
Limang taon na ako sa Pangulo. Bakit hindi pinakilala kung sino siya?
Hindi mo maisip o si Xu Xiangyang ang presidente ng Wancheng Chamber of Commerce.
Ah, yung hanger dun sa ano, ding.
Paano kung walang sampu-sampung bilyong order? Akin pa rin ang ganoong kalaking kumpanya sa huli. Bilang unang grupo sa Jiangsu, ang ilang kumpanya ay makikipagtulungan sa amin.
Lin Ziyuan, bulag ako dati, di ba? Para matuwa sa isang basurang tulad mo.
Anong ibig mong sabihin?
Tandaan, ang pinirmahan kong dokumento kaninang umaga para sa sampu-sampung bilyong order at pahintulot na pumasok sa produksyon ng maaga. Yun ang ibig sabihin, Lin Ziyuan.
Hindi.
Ito ay sa iyo ngayon. Mamuhunan ka ng bilyong dolyar. Hintay ang order.
Bye-bye!
Ang Zhong Xingliang.